O yan. Yung isa ka video call namin. Hi, kaway-kaway ka dyan. Mag-ano ka, mag-hi ka. Ito yung doubling date namin, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Hindi namin alam anong kakainin na. O sige, mag-hi ka pa dyan.
Bulbul.
<laughs> O, di ba? Tatlo kami kumain. Nagde-date kami sa labas. Yung isa, kahit nasa video call lang. O, tama na. O. O, di ba?
Ha?
Kakain po kami. Kain tayo.
Ano? Wala.
Ayan. <laughs> Kasama si Beshi, Marites. <laughs>